Napapag-usapan na ngayon ang mga spekulasyon tungkol sa ating binubuong kabinete. Bagamat wala pa namang opisyal na proklamasyon sa ating pagkapangulo, ay sinisimulan na natin ang proseso na pagpili sa mga tingin natin ay may kakayahang mamuno sa ating mga departamento. Hindi ito madali dahil kailangan maging masusi ang ating pagkilatis at lalong hindi naman dapat ito minamadali. May mga ilang pangalan na na lumilitaw na hindi pa nakukumpirma, yung iba nakumpirma na, pero marami pa rin dito ay spekulasyon pa lamang. Pero darating din tayo sa tamang oras na maipapakilala ko na sa inyo sila na isa-isa. Marami tayong magandang balita ngayong linggo na hindi spekulasyon kundi totoong-totoo at kailangan i-celebrate. Unahin ko na riyan ang performance ng ating mga atleta sa Southeast Asian Games na ginaganap sa Hanoi, sa Vietnam. Ang huli kong kita ay nasa 5th place na tayo at patuloy pang humahakot ng medalya. Inaasahan pa natin na makatapos naman tayo kahit third place. Kung may mga events na noon pa man ay tayo na ang laging pinakamagaling. Meron rin mga events ngayon na after a long time ay nagkaroon ulit tayo ng mga medalya. Kaya napakalaking accomplishment para sa ating mga atleta. Considering na pandemic at limitado ang ensayo ng ating mga atleta, kaunti ang mga naging international competition na ito'y nagsisilbi na pagsasanay para sa ating mga atleta. Ganun pa man ay napakaganda ng kanilang ipinakitang puso at galing na kahit may kakulangan sa pasilidad o kagamitan o pinansyal na suporta, ay nanaig pa rin ang pagsasakripisyo at dedikasyon ng ating mga atleta. Patunay lang ito sa mga posible pa nating marating kapag suportado ng pamahalaan ang ating mga atleta. Nabanggit ng PSC ang kahalagahan ng grassroots program, and that is precisely what we should be continuing to do. Mula sa pagkabata pa lang, mula sa probinsya pa lang, mula sa eskwelahan pa lang, hinahanap na natin ang mga magagaling at binibigyan ng suporta ang ating mga atleta. Ipagpatuloy natin yan. And once again, congratulations sa lahat ng ating mga atleta. Mabuhay kayo.
Naiproklama na ng Commission on Elections ang 12 senador na nanalo.
Nitong nakaraang araw naman ay naproklama ng COMELEC ang ating mga bagong halal na senador. Marami tayong mga kasama sa unit team na pinalad na makapasok gaya ni Senator Jinggoy, Senator Migz, Senator Win, Senator Mark Villar, Senator Loren, at siyempre si Senator Robin Padilla na nag-number 1. Kabilang din dyan sina Senator JV, Senator Chiz, Senator Raffy Tulfo, Senator Joel, Senator Alan Peter, Senator Risa. Pero Gayang ng lagi naming sinasabi ni Vice President Inday Sara, wala nang kulay politika mula sa puntong ito at nakakasiguro kami na ang layunin naman ng lahat ng nahalal na senador ay para sa ikagaganda at ikabubuti ng ating bansa. Kaya't congratulations sa inyong lahat.
I love it, Mr. P and Son.
Kakabalik ko lang din mula sa Australia. Kasama ko ang aking pamilya at kahit tahimik lang, ang pagpunta ko doon ay mabilis talaga ang balita. Kaya't mainit tayong sinalubong ng ating mga kababayan doon. Ako'y nagpapasalamat sa kanila. Talagang binigyan kami ng dahilan ng ngumiti at makapag-celebrate kasama ng ating mga Pilipino na doon sa Melbourne at sa Australia, meron pang dumating na galing sa New Zealand. Maraming salamat sa inyo lahat. Umasa po kayo na ang kapakanan ng OFW at ng mga pamilya nila dito ay magiging prioridad sa ating mga pinaplanong programa. Itong mga susunod na linggo ay patuloy lang po ang ating mga paghahanda sa nalalapit at inaasahang transition. Marami siguro kaming ipapahayag at ikukumpirma kapag dumating na ang tamang oras. Sa ngayon, maging maingat pa rin dahil sa patuloy na banta ng COVID. Kung hindi pa po nababakunahan ang inyong mga anak, schedule niyo po at kasama na ang mga booster shots ninyo. Maging maingat, maging mapagmahal sa kapwa at bayan, at higit sa lahat, isabuhay ang ating pagiging Pilipino sa isip, sa salita, at sa gawa.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
Like, and subscribe.